Hi guys! Welcome back again to our YouTube channel. So for today's vlog guys, it's meron po tayong updates tungkol po dito sa ating Miss Maymay Entrata. So yes, guys, last day it's meron po tayong bagong uh, new photos po na in-upload dito sa ating YouTube channel. Ang uh, pictures po ni Miss Maymay Entrata na kung saan it's makikita po natin nga talagang napakaganda ni Maymay. Dahil nga ang kanyang kasuotan is parang rockstar talaga. Kaya naman guys, pag si Maymay Entrata, it's meron po siyang bagong new looks at uh, talagang pinagkaguluhan ito sa lahat ng kanyang mga fans at sa lahat po ng Maymay fans. Kaya naman guys, ang picture na to it's pinag-uusapan ngayon sa social media dahil nga ang uh, outfit po ni Maymay Entrata ay para bang nag-rock, uh, super rockstar na talaga ang ating Miss Maymay. Ang laki po talaga ng improvement po ni Miss Maymay Entrata nung siya ay humiwalay sa kanyang love team na si Edward Barber. Kaya naman guys, lalo pang nag-improve si Maymay Entrata sa kanyang talents. Kaya naman pinag-usapan ito every time na nagpo-post ito sa kanyang social media account. Kamakailan lang ay ito po ay uh, mag, nagkaroon po ng performance po si Miss Maymay Entrata sa ASAP Natin To na talagang ikinagugulat po ito ng kanyang mga fans dahil nga every time po nag-perform po si Miss Maymay Entrata sa, uh, sa ASAP ay talagang trending ito at pinag-uusapan ito sa lahat ng social media. Every time po nagkaroon si Maymay Entrata ng performance ay talagang binibigay niya ang one hundred percent na the best performance ang kanyang ginagawa. Kaya naman hindi lahat po ng mga kanyang mga tagahanga at taga-suporta it's ay masaya silang lahat dahil nga it's malaki ng improvement po ni Miss Maymay dahil gusto pa rin nilang makasama ang kanyang ka-love team na si Edward Barber. At marami pa rin umaasa na balang araw ay magkaroon sila ng project together ni Miss Maymay Entrata at ni Edward Barber. Ito po ay pinakahintay po lahat ng kanilang mga fans, lalo na ang mga Mayward fans. Pero hindi pa rin sila nawala ng pag-asa na very soon ay magkaroon sila ng proyekto kasama ang kanyang ka-love team na si Edward Barber. Maghiwalay man sila ngayon sa isang uh, project pero hindi pa rin nawala ng pag-asa ng ilan sa mga Mayward fans na balang araw ay magkaroon po sila ng project together. So ngayon po ay masaya na po rin, masaya na rin po tayo na meron po silang kanyang-kanyang tinatahak po na career dito po sa mundo ng showbiz. Yan po guys aking updates and kung meron po kayong comment, reaction at opinion sa video niyo napanood, Just comment down below. At of course guys, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe to our YouTube channel. Thank you so much for watching. See you in the next vlog.